Good morning. So, ito yung titirhan namin ng ilang araw. So, ganito yung mga typical na bahay sa Kerala. Ayan. Malalaking windows. Ayan, windows yan. Then, merong ganitong upuan. So, pwede siyang higaan or upuan. Then, ganito yung mga bintana nila. Sobrang lalaki. And then, ayan. Then, covered. Ito yung table. Then, ito yung water and tea. Pwede kang gumawa ng coffee or tea. Ayan. Then, ito yung kanilang sobrang luwang na bathroom. Ito yung labas, guys. Ayan. Ayan. And then, the door is so cute. Ayan. Ang luwang. So, dito guys sa India, marami ng homestay na para ka lang din nasa hotel. And mas maganda pa nga kasi very spacious. Ayan. So, ganito siya guys. Ayan. Then, tatlong palapag yata to guys. Ito yung dining area. Sofa. Ewan ko anong gamit nito guys. Pwede kang umupo rito siguro. Duyan-duyan. And then, ito yung kung gusto mong manood ng TV. Ito yung decoration niya. Ang cute nito, oh. Yan. Hindi ko alam kung... Yan. Then, meron din siyang decoration dyan sa gilid. Then, ito yung sa harapan, guys. Yan yung harapan niya. Ayan. Ewan ko anong meron sa taas. Let's see. Siguro iba pang rooms. Tingnan natin. Ang ganda ng pagkakagawa ng kanyang stairs. Wala na. Papahinga lang kami. Then magla-lunch na mamayang ano. Ang kita mga design ng pintuan. Ayan. Then eto din. Ito siya, oh.
Gusto ko matulog. So, that's it. Ang kita pa yung kanyang ito. Para siyang study table, anything na pwede mong gawin. Then, gawa rin siya lahat sa ano. Ay, nakakapagod. Gusto ko matulog. Everything is made of wood, no?
Mm.
Wood, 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 wood.
Except this.
Except that one. So, napapaligiran tayo ng, what do you call this tree? This is not a arcanat.
Arcanut. Arcanut.
Then, dito guys, ang makikita mo ay mga dito ay plantation ng coffee. Coffee, coffee. Papahinga lang ako. So, that's it. Bye-bye. Yung hair ko, no? Gusto ko matulog.